Nakilala natin sa Payatas si Mang Pablo, ang senior citizen na nag-iisa na sa buhay at tinitiis ang mahirap na sitwasyon sa kanyang barong-barong.
Nababaksak na naman po ulan. Ano naman ang tulo. Nagawa na po ng paraan.
Po, ito na po ngayon yung kinakatakutang sitwasyon ni Tatay Pablo dahil ngayong panahon nga po eh sunod-sunod yung tag-ulan. So habang ini-interview po natin siya, ito, bumagsak na nga yung malakas na ulan. At papansin nyo, yung bahay niya eh puro tulo na po.
Nakarating sa ating Tatay Rannie ang kanyang kalagayan.
Siyan, ampunin ko na siya.
Ayan na. Ayan na.
Ha? Ampunin ko na siya sa solo naman siya sa Action Center at bibigyan ko siya ng trabaho.
Solo naman siya eh. Ayun!
Sisweldoan ko siya ng 10,000 na ano, 10,000 a month.
Uy!
Doon na siya, maraming magagawa doon sa Action Center.
Action Center.
Eh. Sama niya na yung alaga niyang aso.
Nandito po tayo muli sa bahay ni Mang Pablo. Ito po yung pinalabas natin nung nakaraan sa Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie at pinabalikan nga po siya sa atin ni Tatay Rannie. Ito po yung bahay niya nitong mga nakaraan, eh sunod-sunod po yung ulan. At na ito, kung makikita niyo po yung bahay ni Mang Pablo, eh parang mas medyo sumikip pa po. Parang yung mga gamit niya mas nadagdagan o yung mga gamit niya mula dun sa taas eh nagbagsakan na dahil nga sa malakas na ulan. Kamustahin po muli natin siya. Bumagsak na yung ano. Kamusta po kayo?
Ito, mabuti naman po.
Sige, pasukin po natin si Mang Pablo. Parang medyo mas sumikip pa po yung bahay niyo.
Eh, gumuho eh.
Gumuho na.
Opo.
Ayan, ang lakas po ng hangin dito.
Nga po.
Hinahangin po yung bubong nyo.
Opo.
Oo, nitong mga nakaraan, sunod-sunod po yung bagyo.
Opo.
Kamusta po sitwasyon nyo dito?
Opo. Ay, ito, kabila-kabila natulog.
Ayan, lumalakas yung, ang lakas po ng hangin dito, no?
Oo, malakas nga po.
Pakita lang natin po yun.
O, yan.
Ayan, yung itsura po nung bubong ni Mang Pablo.
Oo.
Ayan, no? Talagang nakabagsak na po.
Okay na po. Opo, bagsak na.
Sobrang delikado na po niya na baka mamaya habang kayo po'y natutulog, bigla na lang pong bumigay.
Oo. Oo nga. Opo.
Kasi ayan, no, tignan niyo po, talagang lundong-lundo na yung bubong niya. Talagang nakabagsak na po yan.
Dahil nga sa ganitong sitwasyon ni Mang Pablo ay kailangan niya ng mas maging ligtas, lalo na sa oras na bumabagsak ang malakas na ulan.
Pag tinanggap niya na ampunin ko siya, bibigyan ko siya 10,000 piso agad.
Wow!
Para kay Mang Pablo ay handa siyang tanggapin ang trabaho mula sa ating Tatay Rannie, pero hindi niya kayang iwan ang tahanan na puno na ng maraming magandang alaala. Kaya naman ang kanyang hiling ay bayanihan na mapaayos at mapalinis ang kanyang kalagayan.
Ano lang, tatanggalin na po yung mga ano, ibang kinakailangan po.
Bakit po mas gusto niyo pong manatili dito?
Eh, kasi dito na rin po ako na lumaki. Dito na rin po ako nagkaedad.
Sa ngayon, patuloy ang pagtutok ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie sa sitwasyon na ito ni Mang Pablo at patuloy din natutulong na mapagaan ang kanyang pamumuhay.
Tatay Rannie, marami po salamat sa inyong pong tulong. Maraming salamat po sa pansin na binigay niyo po sa akin. At ako po ay natutuwa po, nagagalak po ako.